Nakikiusap si Herlene Nicole Hipon Budol sa mismong organization ng Miss Planet International at sa presidente nilang si Mister Pedro Francisco Marquez na sana daw ay makapasok man lang siya sa semi-finalist ng nasabing beauty pageant na gaganapin sa bansang Uganda. Ayon kay Herlene, sobrang pulido daw ng ginawa nilang preparasyon kasama ng kanyang team para sa pageant na ito, sa pangunguna ng kanyang manager na si Wilbert Tolentino. Kahit daw gahol na gahol sila sa oras ay pinilit pa rin nilang makumpleto ang evening gown, national costume at kasabay pa ng training niya sa pasarela at Q and A. Kaya't napakalaking bagay para sa kanila kung maa-appreciate ng organization ang effort ng Team Philippines. Pahayag ni Herlene, "Sana po makapasok man lang ako sa semi-finalist. Sa sobrang pulidong preparasyon namin at ni Sir Wilbert Tolentino sa darating na kompetisyon, kahit gahol kaming lahat sa oras." Mukhang malaki naman ang tsansa ni Herlene na masungkit ang korona ng Miss Planet International. Sa katunayan, isa siya sa mga paborito ng organisasyon dahil mayat maya nilang pinopost ang kanyang mga pictures sa kanilang official Facebook page. At palagi rin siyang number one sa hot picks ng mga pageant sites. At para naman sa mga nagdududa sa English grammar niya, ay wag po tayong mag-alala dahil wikang Filipino ang gagamitin ni Herlene sa pagsagot ng Q and A. At nagbaon pa nga siya ng sarili niyang interpreter sa Uganda. Sa tingin mo, gaano kalaki ang tsansa ni Herlene na maiuwi ang title ng Miss Planet International two thousand twenty-two? Makadagdag nga kaya siya sa koleksyon ng Pilipinas ng mga korona? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.